Binigyan ng Office of the Ombudsman ng 10 araw si Vice President Sara Duterte para sagutin ang reklamong isinampa ng Kamara kaugnay sa isyu naman sa kanyang confidential funds. Kabilang po sa isinampang reklamo ng Kamara ang plunder, technical malversation, falsification, use of falsified documents, perjury, bribery, corruption of public officers, betrayal of public trust at culpable violation of the Constitution. Matatandaang inaprubahan ng Kamara ang rekomendasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability na sampahan ng reklamo itong si Duterte at iba pa dahil sa umano'y maanomalyang paggamit po ng 500 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at 112.5 million pesos na confidential funds ng DepEd. Kabilang sa iba pang sinampa na reklamo ang Chief of Staff ni Duterte na si Attorney Zuleika Lopez at iba pang mga personalidad. Ayon po sa Ombudsman, kung hindi makapagsumite ng kontrasalaysay ang mga respondent, ituturing na itong waiver po nila at itutuloy na ang preliminary investigation. Wala pang pahayag ang kampo po ni VP Duterte at mga respondents hinggil po dito. Ngunit nauna nang sinabi ho noon ng ating Vice Presidente na walang mali sa paggamit ng kanyang confidential funds at intelligence funds.